Nakakalimutan ko nang banggitin ang aking tagline na Simpleng Buhay. Oh yeah! May natanggap akong mensahe mula sa aking Facebook page na dito sa Simpleng Buhay na mayroon nag-message na baka daw pwede magpa-promote ng kanyang produkto. Kaya naman, tara, epiplex natin siya.
Nag-start na.
Nagtanong siya kung may bayad ba. Sabi ko wala. Pag small business, wala po. Libre lang po yun. Pero kung milyon naman yung kapital mo, ay syempre magbayad ka. Laki ng pera mo. Kahit pamasahe mo lang papunta eh, di ba? At pag pambayad sa internet, at pambayad sa, tawag dito, pang-edit ba? At ito na nga, nandito tayo papasok sa may barangay hall ng Magsaysay. Ay, sorry, ng Talolong. Dito po, may looban dito. Hindi ko in-expect meron pala ditong looban. At nandito makikita yung barangay hall ng Talolong. Yan. At kung andito na tayo sa may kay ate na nagtitinda ng mani na, ayan na, sinabi niya kasi sa tapat lang doon ng barangay hall ng Talolong. Wala siyang kaalam-alam, dumating ako, ayan na, hi ate. Nagulat ka. At ayun na nga, naabutan ko, nagre-repack siya bagong luto. Lagi pong bagong luto ang kanyang mani at lagi pong by order ang kanyang gawa. Kaya naman laging fresh, laging maluto ang kanyang mani. Diba? Ang sarap. Ayan po, special pala sa pasalubong ni Ate Dolor. So, ayan po yung contact number niya. So, screenshot niyo na lang po. Ayan, makikita niyo yung mani niya. May, may, may sili and then may flame na walang sili. Ang sarap ng kanyang mani. Medyo uh, katamtaman lang ng alat. At ang sarap din kagatin ng kanyang bawang, yung fried garlic. Ang gusto pa naman sa mani yung may bawang, may sili na, na, na naninipa yung sili niya. And then, nire-repack na ni ate ang kanyang mani dyan sa pang fifty pesos na lalagyan. fifty pesos po yung kanyang ganyang kalaki. And then, dun sa mas malaki is one hundred fifteen pesos. one one five. And then, meron din tigpipiso na dinadala sa mga tindahan and mga order ng mga tindahan. And then, meron pang mga school na dinadalan din siya. Ayan, pakita ko yung finished product. Ayan po yung finished product. O, di ba? Pwede siya pang export, pang international, hindi lang pang local, pang international. Kung gusto niyo pong umorder, andyan po yung contact number niya or mag-comment po kayo dito. Tapos makikita naman po niya yon. Tapos i-P M niyo siya or i-comment or i-comment niyo kay i-comment niyo tapos makikita niyo, mabasa niya at i-P M kayo noon. Ayan, gusto ko makita ang kanyang ginawang ano, finished product. Ayan na po. Yan, suportahan natin ang sariling atin.
Nasa harapan lang po yan ng uh, Barangay Hall ng uh, Talolong. Kung gusto niyo mag-walk-in, ayan po, magkatulong po sila dyan sa business nila. Ayan po. Ah. Pwede po kayo mag-reseller sa kanila. And then, ayan po, may mga reseller sila.
Nanay niya. Hindi na sabi.
Order daw po na yan. Kaya nakakasigurado laging bago ang kanilang gawa kasi by order ang kanilang ano, ang gawa. So, dala-dala ko yung dalawang mani na tiga one hundred fifteen pesos. Hindi pa ako siningil, hindi pa ako pinagbayad. Bigay lang po yun. Maraming maraming po salamat. At pagka-uwi na pagka-uwi ko, ayan, kakainin ko yan. Ayan, nasa may tricycle na ako pabalik sa amin. Maraming po salamat.